Tanan siya'y nahahabag. Ingay, uy. Ayan. Pag-ibig ng Diyos ay ganap, sa tanan siya'y nahahabag. Pupurihin ko't pasasalamatan ang Diyos araw-araw. Di ako titigil ng pasasalamat magpakailanman. Dakila ang puon at karapat-dapat na siya'y purihin. Ang kadakilaan niya ay mahirap nating unawain. Pag-ibig ng Diyos ay ganap, sa tanan siya'y nahahabag. Sa alinmang lahi, ang iyong ginawa ay papupurihan. Ihahayag nila ang mga gawa mong makapangyarihan. Ang karangalan mo at pagkadakila'y ipamamalita. At isasaysay ko ang mga gawa mong kahanga-hanga. Pag-ibig ng Diyos ay ganap, sa tanan siya'y nahahabag.
Ang mga gawa mong makapangyarihan ipamamalita sa lahat ng tao'y aking sasabihin, ikaw ay dakila. Ihahayag nila ang lahat ng iyong mga kabutihan. Aawitin nila ang kabutihan mo't iyong kabaitan. Pag-ibig ng Diyos ay ganap, sa tanan siya'y nahahabag. Pag-ibig ng Diyos ay ganap, sa tanan siya'y nahahabag. Amen. Alleluia, Alleluia, si Kristo ay nagtagumpay. Nalupig ang kamatayan, nagniningning ang pagkabuhay. Alleluia, Alleluia.